So ito is uh, malunggay or uh, moringa leaves bilang isang uh, organic feeds uh, para po sa mga sisiw po natin. So ngayon, ano po ba yung uh, magandang benepisyo na makukuha natin dito sa malunggay once ito yung uh, i-mix po natin sa commercial feeds para po sa ating mga sisiw? So alam po ninyo, itong uh, malunggay ay uh, magbibigay po ito siya ng uh, vitamins E, B, and C para po sa mga sisiw po natin. So kung mayroong E, B, and C na ano na vitamins, so ibig sabihin na yung mga sisiw po natin is uh, hindi po sila basta-basta na matamaan po ng sakit or kaya hindi po siya madaling magkasakit yung ating mga sisiw. So as you can see dito sa mga sisiw po natin, wala pong pakpak na nakabagsak or baba yung pakpak. So pag ganun kasi yung pakpak ng ating mga sisiw, ibig sabihin na hindi po healthy yung ating mga sisiw po natin. And aside sa vitamins na E, B, and C, meron din po itong calcium para po sa mga sisiw po natin, which is yun po talaga yung uh, kailangan po para sa mga sisiw po natin. Isa pa dito is uh, panlaban po ito sa stress ng ating mga sisiw. So paano ba na-stress yung ating mga sisiw? Ganito, yung uh, ulan, init, pabago-bago yung panahon. So yan po yung uh, makakaapekto or isa sa mga dahilan kung bakit na-stress po yung uh, mga sisiw po natin. At uh, isa pa is ito po ay uh, magbibigay po ng uh, or pampalakas ng kanilang mga immune system yung ating uh, sa ating mga sisiw. So yun nga yung nabanggit ko kanina, para hindi po sila basta-basta magkasakit. Hindi po sila madaling matamaan ng kung anumang sakit para po sa mga sisiw. So dito sa malunggay, libre lang ito na makukuha po natin dito sa paligid. So aside for that, na libre po siya, ang dami pong uh, magandang uh, benepisyo na makukuha dito sa malunggay. So yung iba siguro hindi ko pa na-mention kung ano pang ibang benepisyo. Pero so far, yun lang yung po yung uh, pagkakaalam ko na, na makuha na benepisyo once ito yung gamitin po natin as a organic feeds para po sa mga sisiw po natin. So ito malunggay, kung <laughs> andoon po tayo sa city is uh, napakamahal po niyan. Pero kung dito sa probinsya, marami tayo niyan. So pwede nating minsan ipakain sa baboy, baka, kambing. Yan, gawing organic feeds tulad ng ginagawa natin ngayon para po sa mga sisiw po natin. So ang uh, gawin po natin dito ngayon, unang gawin po natin uh, is ano, kailangan natin tadtarin itong ano, itong dahon ng malunggay. Tapos uh, i-mix po natin doon sa ano sa ano sa organic feeds kung ano man yung feeds na ipapakain po natin sa ating mga sisiw. So sa akin kasi yung ginagamit ko dito is sa pellet, so kailangan ko munang ibabad sa ano sa tubig.
Para sa ganon is uh, ikaya pong uh, lunukin sa mga weeks old na mga sisiw. So ito minsan sa mga edad na mga sisiw is uh, nagbigay po ako nito start uh, from weeks old. Sa mga days old, hindi ako <laughs> nagbigay ng mga organic feeds. Once mag-start na po ng weeks old yung aking mga sisiw, pwede po ito, itong uh, malunggay or any organic feeds na pwede nating uh, ibigay para po sa mga sisiw natin. Ang hindi lang po siguro pwede para sa akin, na, akin lang at uh, based sa aking experience, yun po yung sapal ng niyog. Hindi po siya pwede kasi nga medyo ano siya, medyo oily siya. And uh, after ipakain po natin sa mga sisiw po natin is uh, para sila manghina. Yung sapal ng niyog, pwede po yan, pero dapat yun lang po sa mga may edad na mga manok from two months old above na mga edad yan. Okay po yan, walang problema yung sapal ng niyog. Pero sa mga sisiw, hindi po siya pwede kasi manghihina po yung mga sisiw po natin pag once po yung uh, ipapakain po natin. So actually, na-try ko na po yan. So ito, malunggay, napakaganda po yung uh, mga sisiw. So kita nyo po yung ating mga sisiw. Kaya po dumadami yung ating mga manok uh, dahil po na control po natin yung mataas na mortality dito sa ating manukan. So yan, uh, ready na po yan para po sa mga sisiw po natin. Yan. So ang dami kasi mga sisiw din po natin. And then yung isa na ano, isang balde po natin na feeds ay nagdagdag po tayo ng ano ng uh, sapal ng niyog. So ito para po ito sa mga may edad na mga manok, yung uh, two months old above. Kasi itong sapal ng niyog ay uh, hindi po siya pwede para sa mga sisiw. Kasi nga masyado siyang oily, oh. So manghihina po yung mga sisiw natin dito sa sapal ng niyog. So para lang ito sa mga may edad na mga manok. So yan. So ito yung lagi kong uh, ginagawa uh, halos araw-araw. Talagang kailangan nating uh, pagtrabahuan para sa ganun ay uh, makatipid po tayo ng feeds para po sa ating mga manok. So yung organic feeds natin ngayon is uh, niyog para sa mga may edad ng manok at saka malunggay, oh. Malunggay na napakasustansya para sa ating mga manok. Din ito, oh, feeds na may halong malunggay din or moringa leaves para po sa mga sisiw din po natin. So ngayon ay uh, pakainin na po natin yung ating mga sisiw, yung mix na organic feeds na malunggay and also yung uh, ultra pack grower, yung ginagamit ko dito na feeds or yung pellets para po sa ating mga sisiw.